Good afternoon, good afternoon guys. Yeah, today's video guys, ipe-flex ko lang dahil pauwi na kami ngayon sa Camarines Norte. Pero guys, dadaan muna kami sa may Naga City, sa may SM. May titingnan lang kami kung ano ang pwede naming mabili kasi may mga gamit kaming kailangan namin sa bahay sa Camarines Norte para kung merong stock dito eh mabili na namin. Kasi guys, wala sa Daet. Nung papunta kami dito eh dumaan kami ng Daet. So nag-check din kami sa mga hardware doon. So halos wala talaga. So sabi namin, i-check namin dito sa SM Naga kasi maraming mga malalaking bilihan dito ng mga hardware or your mga parts, mga gagamitin sa bahay. So, ayun, traveling na uli kami guys. Actually, nasa CamSur kami guys, sa may bandang Ligao. So, pauwi na kami guys.